Nagkaroon din tayo ng konting problema rito, kaya siya nagkaroon ng delay ng konti. Para sa kaalaman ng lahat, mula nung binuksan natin ang bidding sa lokal, alam natin yan ang pinakamalaking like, sa national, nakikita naman natin, di ba, yung mga news, uh, issue na issue ngayon, talagang malalaking balita, ano. Binuksan natin noong twenty nineteen ng public bidding sa lungsod ng Pasig. Ibig sabihin, kahit sino na kwalipikado, basta kumpleto yung requirements, yung papeles, pwedeng manalo. Yung mga, mga palabas ng iba nun na iniipit sila, ganun, malinaw na malinaw, hindi totoo yan. Anong patunay ko? Yung contractor na nanalo dito sa Countryside Court ay Great Pacific Builders. Yung Great Pacific, kaya po pangalan yan, Great Pacific, dahil pinangalan po yan kay Pacifico Discaya the Second. Yan po si Curly Discaya. Kumpanya nila yan. Isa po ito sa siyam na kumpanya ng Discaya. Kaso ang polisiya po natin, ayoko man silang manalo, ang polisiya natin sa lungsod ay open bidding. Pag kwalipikado at sila yung pinakamababang bid, sila po ang mananalo.